Labing dalawang ugali ni lolo't lola na nakakailang, pero walang nagsasabi. Real talk. Para sa seniors. Mga ka-wisdom, naisip mo na ba kung may mga ugali kang ginagawa ngayon na tahimik na nakaka-turn off sa mga tao sa paligid mo, pero walang nagsasabi sa'yo? Totoo yan. Habang tumatanda tayo, nagkakaroon tayo ng mga gawi or habits na akala natin normal lang. Pero minsan, yun pala ang dahilan bakit unti-unting lumalayo ang mga tao. Hindi dahil hindi ka nila mahal, pero dahil hindi nila alam kung paano ito sasabihin sa iyo nang hindi ka masasaktan. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang labindalawang ugly habits in old age. Hindi ugly physically ha, kundi yung mga asal o ugali na tahimik na nakakabawas sa respeto at koneksyon natin sa iba. Pero huwag kang mag-alala, lahat ng ito pwede pang baguhin. Kaya relax ka lang, makinig hanggang dulo. Baka may ma-realize kang simpleng pagbabago na pwedeng magpabago ng pakikitungo sa iyo ng mga tao sa paligid mo. Una, kalinisan sa sarili, hindi na pag-aalaga sa sarili. Minsan, dahil sa edad, sinasabi natin, ay matanda na ako, okay lang yan. Pero alam mo, napapansin ng tao yan. Minsan, amoy pawis, hindi naliligo araw-araw, o suot pa rin yung damit kahapon. Hindi naman nila sasabihin direkta, pero nararamdaman mo, umiikli ang bisita, bihira ang yakap, may distansya. Hindi ito tungkol sa pabango o mamahaling damit. Simple lang. Malinis na damit, suklay sa buhok, putol na kuko. Ipinapakita nito na mahal ko pa rin ang sarili ko. At kapag nakikita ng iba na inaalagaan mo pa rin ang sarili mo, mas nirerespeto ka nila. Pangalawa, walang preno sa salita, yung pagiging prangka na sobra na. Siyempre, sabi nga natin, matanda na ako, may karapatan akong magsalita. Oo, may wisdom ka, pero minsan nakakalimutan na natin ang filter. Yung simpleng tumaba ka ha, or ang pangit ng buhok mo ngayon. Akala natin biro, pero sa iba, sakit.
Hindi masama maging totoo, pero mas maganda kung may lambing at kabaitan ang katotohanan. Tandaan mo, hindi mo kailangang saktan para lang masabi ang totoo. Honesty with kindness, yan ang tunay na karunungan ng matatanda. Pangatlo, luma o hindi na akmang pananamit, ang mga damit na di na akma sa katawan o panahon. May mga lolo't lola na suot pa rin yung polo noong dekada walumpu o pantalon na maluwag na, halos mahulog na. Hindi ito tungkol sa fashion, ito'y tungkol sa dignidad. Kapag maayos kang manamit, kahit simple, ipinapakita mong present ka pa rin sa mundo. Hindi ka naiwan sa nakaraan, ikaw ay nandito pa rin ngayon. Pang-apat, mahilig manguna sa usapan. Yung laging gusto, ikaw lang ang nagsasalita. Alam mo yung feeling na gusto mong i-share lahat ng karanasan mo, pero nakalimutan mo nang makinig sa iba? Kapag lagi kang sumisingit o nagkuwento ng sarili mong version, napapagod din ang kausap mo. Minsan, gusto lang nila mag-share, hindi humingi ng payo. Try mong makinig muna, magtanong. Mapapansin mo, mas madalas ka nilang kakausapin. Panglima, laging reklamo sa kabataan. Reklamo ng reklamo sa mga kabataan ngayon. Walang respeto, puro cellphone, tamad. Pero alam mo, pag lagi kang ganyan magsalita, unti-unting ayaw na nila makipag-usap. Hindi dahil bastos sila, pero kasi hindi nila maramdaman na gusto mo silang maintindihan. Subukan mong tanungin, ano ba uso sa inyo ngayon? Magtanong ka, makinig, magpakita ng interes. Mas nakakatuwang kausap ang lolo o lola na curious pa rin sa mundo ngayon kaysa yung puro reklamo. Pang-anim, wala sa lugar na asal sa publiko, hindi na sumusunod sa modern etiquette. Yung malakas ang boses sa phone sa jeep o yung nakabideo sa TikTok na walang earphones. Hindi mo siguro napapansin, pero napapansin ng iba. At kapag palagi kang ganun, naiisip nila, ay, wala nang pakialam.
Pero simple lang solusyon. Observe your surroundings. Tingnan mo kung paano kumikilos ang iba at makiayon. Hindi ito pagpapanggap, respeto lang sa kapwa. Pangpito, puro kwento tungkol sa sakit. Yung puro tungkol sa karamdaman. Siyempre, bahagi ng pagtanda ang may maintenance, may iniinda. Pero kung kada usap tungkol sa arthritis, high blood o gamot, nakaka-drain din sa kausap mo. Hindi ibig sabihin itago mo, pero i-balance mo. Kwentuhan mo rin sila ng mga magaan, gaya ng halaman mo o funny moment mo sa palengke. Kasi tandaan, gusto ka nilang kausap, hindi lang kaawaan. Pangwalo, saradong isip, yung pagiging sarado sa bagong pananaw. Hindi ako naniniwala dyan. Noon, mas maganda. Dati ganito. Pero alam mo, kapag ayaw mo nang makinig sa bago, hindi na nila nararamdaman ang wisdom mo. Nakikita ka nilang matigas lang ang ulo. Try mo minsan sabihin, "Ah, interesting yan ha." O, "Paano ba yan ngayon?" Kahit hindi ka sumasang-ayon, ipinapakita mong open ka pa rin sa pag-unawa. Yan ang tunay na katalinuhan, hindi sarado, kundi marunong makinig. Pangsyam, di aware sa kilos o espasyo, yung di aware sa paligid. Nakaharang sa daan, biglang humihinto sa gitna ng aisle, o yung bag na nakakalat sa upuan. Hindi mo sinasadya, pero nakakairita sa iba. Simple lang remedy, be mindful. Lumugar, tumingin sa paligid, magbigay daan. Maliit lang yan, pero malaking tanda ng respeto sa kapwa. Pangsampu, lumang biro na hindi na nakakatawa. Yung mga biro na hindi na uso o offensive na ngayon. Yung tipong sexist, racist, o panlalait sa hitsura, dati nakakatawa, pero ngayon nakakailang na.
Hindi mo siguro intensyon, pero iba na panahon ngayon. Mas maganda kung ang humor mo ay nakakatawa pero mabait, yung hindi nananakit. At tandaan, ang pinakanakakatawa, yung marunong tumawa sa sarili. Panglabing isa, pagpapaawa kahit kaya naman, yung laging nagpapahingi ng tulong kahit kaya naman. Pakibuksan mo nga to. Ay, hindi ko na alam yan. Kahit simple lang naman, hindi masamang humingi ng tulong, pero huwag gawing ugali. Mas nirerespeto ka ng tao kapag nakikita nilang nagsisikap ka pa rin. Kahit maliit na bagay, gaya ng pagsubok mong mag-cellphone o magluto mag-isa, malaking inspirasyon yan. At panghuli, laging gusto ikaw ang tama. Sino ba naman ang gustong kadebate, di ba? Kung lagi mong kinokorek ang iba o pinipilit na tama ka, napapagod din sila. Mas mabuting makinig kahit alam mong tama ka. Dahil minsan, mas mahalaga ang kapayapaan kaysa ang panalo sa usapan. So ayan mga ka-wisdom, ang labindalawa na ugali na minsan hindi natin namamalayan pero nakakaapekto sa kung paano tayo tinitingnan ng iba. Pero tandaan, walang huli para magbago. Ang tunay na kagandahan sa pagtanda ay yung marunong pa ring magbago, marunong umamin, at marunong magmahal sa sarili at sa kapwa. Kung may natutunan ka sa video na ito, comment mo "Real Talk" sa baba at ishare mo sa kakilala mong lolo o lola. Baka ito na yung gentle reminder na kailangan nila. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang lolo at lola wisdom stories na magpapainit ng puso at magpapatalino ng isip nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.